Ayan, thank you naman. At tapos ito ay patay na nga mga ka-farmer. So, okay. Okay sa okay. O yan, dalawang manhole. Isa dito, ayan oh. Tapos isa din doon. Nagbabadya si Guring. Gagawa daw ng record.
May bagyo pala.
Oo, malakas. Mga maging super bagyo pa daw.
Tingnan niya, may payo yan.
Na?
Okay na po. Halos flooring na lang yan tsaka platada.
Oh, tapos na naman, oh. Ano pa? Kisame pa. <laughs> Isang magandang buhay. Uy, wala nang damo mga ka-farmer. Oh, alam niyo kung bakit? Kasi nagpadala sina Randy at Sydney, yung ating mga landscapers na kaibigan. Ayan, binalikan po nila as promised, no? Ayan, napakabait naman talaga ng ating mga kaibigan. So ayan po, nagpadala po sila ng magtanggal ng damo. Sabi ko nga, natawal na walan pa ng trabaho ang <laughs> tapos ito daw ay lalagyan po ng kaunti pang abono yan. Sabi ko nga kung nagtanong muna ako kung pwede ba ang foliar fertilizer, yung mga ginama natin doon na foliar fertilizer, yung fish amino acid, no? Pwedeng isprayin to. Sa tingin ko pwedeng pwede. Maganda din naman daw yon. Proven na din kasi sa akin yan eh. A to V pwede din po. Ayan, pag green. Nandun lang yung sprayer eh. Knapsack. Tapos, syempre yung mga gusto pong magpagawa sa kanila, ayan. Ang latest pong nagpapagawa ngayon ay si Kafarmer Froilan Halili ng Hawaii. Ayan. <laughs> Nandyan po sa kabila sa farm niya. Ayan, oh. Dami din ha. Nang pagtanggal pala ng damo, dapat ay kailangan kasama talaga ang ugat.
Yung ugat po, sir.
Tapos may special siyang tool oh, na ano lang, round bar lang na inano, no.
Mhm. Baka lang po.
Panungkit lang ng ugat.
Oo.
Ayan, thank you naman. At tapos ito ay patay na nga mga ka-farmer. So naghahanap po sila ng ipapalit dito. At least papalitan na. Talagang hindi nakasurvive. Si Nelnel ay, ayan, nandyan po. Again, syempre, yung ating aksyonan sa paghuhukay ay mapapanood nyo po after this video uli, no? So, at least puro hukay lang po ang gagawin nila. Hindi lang hinahagip-hagip. Medyo Ngayon, nagkaroon po ako ng full idea, no, sa kanyang klaseng sistema kasi ngayon siyempre high-tech na, may iba-ibang paraan. So ito, medyo nasa gitna tayo, hindi naman mano-mano, may motor naman po silang ginagamit. Pero hindi mo pa masasabi na talaga ito na yung industrial side, ano? Kasi basta importante, kaya nilang tagusin yung bato. Siyempre hindi naman pagka industrial side na, medyo pinag-uusapan malaking halaga na po, ano. Ito, kung gusto niyo pong magpagawa sa kanila, lalagay ko po yung telephone number. Hindi naman po sila nagcha-charge ng malaki. At the same time, malalaliman yung gusto ninyong lalim na pangbahay. Oh, ayun. Oh, gumagawa ng ano ng kalapatids ito. Ayan. Oh, oo nga. Galing ni Papa Yam, ah. Pagkakagatin mo na lang, Papa Yam, no? Oo. Galing, ah. Talagang karpentero, karpentero talaga si Papa Yam. Pagkakagatin niya na lang. Papagawa ko ng perch kasi ang dami na po nating kalapati. Kailangan ng perch box. At silipin naman natin ang ginagawa nila. Ayan, oh. Si Dexter ay umiihi. Grabe. Ang lakas ng ihi mo. Ah. Ayan. Pinapatag niyo na. Oh, maganda yan. Maganda yan. Magtsinelas ka doon para kumapit. <laughs> Ha?
<laughs> Didikit lang sa tsinelas ko.
Tatay Ruming, oh. Ah, consistent si Tatay Ruming. Consistent. Maraming nagpo-propose, lagyan daw ito ng ano, fiberglass na bubong. Maliwanag nga naman, pero okay na po yan. Ilaw na lang. <laughs> Maganda din yun, maganda talaga. Oo. Oo.
Diyan.
Pero ano na lang tayo?
Ito lang.
Ilaw naman eh. <laughs> Kumusta naman si Master Pogi? Master Guwapo pala. Asan na si Hataw? Ah, nagkakarpentero si Hataw. Malalim palang hinabol nyo, no? Malalim po, oh.
Yes, ako na dito.
Ayun, oh. Hindi naman pala mag-ano. Talagang nakaganon din, ano. Okay lang. Tama pala. Akala ko kasi parang pantay lang. Hindi, uubra ka ako.
Nakapababa.
Okay. Okay sa okay. O yan, dalawang manhole sa dito. Ayan, oh. Tapos isa din doon.
Siyempre, nakapababa pa yan doon. Elevated ng kaunti. Mas lamang yun doon. Tatay Ruming, ayan. Medyo makulimlim ngayong araw mga ka-farmer. Ayan o, nag-uhukay po sila. Matindi yung binubuno nila ngayon. Adobe naman daw yan. Hindi pala biro din yung paghuhukay na, no? Hirap din, ha?
Yung adobe na yun, kuya, ano, bulak na may bato-bato.
Maliliit na bato.
Bato-bato, kuya.
Oo. Sina Kongkong at Nikki? Ah, doon? At pa si Kongkong lang pala nandun. Kawawa naman kausap yung nyog. Sabi ko yun dito na lang eh. Linisin ng maigi, matataniman pa natin ng mga gulay yun.
Ano nga kuya? Sino to?
Yun doon ano? Wire pala, hindi pa nakabili ah.
Kuya, kuya.
Dalawang 14. Wala na tayo talaga?
Meron niya kuya, kuha konti na lang. Hindi na matatapos. Dito kuya, doon sa natira.
Bagay, daming dadaanan ano? Ayan na ang ulan. Isang linggo na naman tayo.
Aroy! Kawawa.
Nagbabadya si Goring.
Ano yung
Gagawa daw ng record.
May bagyo pala?
Oo, malakas. Mga maging super bagyo pa daw.
Tingnan niya, magpayo ya.
Lalabasan na naman ng mga sardinas. <laughs> Saan ka nakakita oh? Tubero.
Welder.
Welder. Lakas na naman ng ulan ah.
Ano mo konti? Huwag yung bato.
Okay na yung drainage system? Na? Tapos na, no? Ito na lang, yung mga takip-takip na lang. Oh.
Yung sa faucet, yung dapat na lang sa ano.
Ah, ayun dito. Ayun, yung sa gripo na tubig naman yan. Doon ang daan na. Ayos. Dito na yung daan ng tubig pala, oh. Yung entrance. Mukhang next week, tag-ulan na naman tayo, tay.
Oo.
<laughs> Bagyong Goring. Ito, binasa na nila para sumiksik na. Buti umabol pa, oh. Medyo mababa doon, oh. Habol pa yung drainage, ano? Naalala ko, eh. Pala mababaw na malalim naman yung ano. Ito yung planchang nabili nila. Momors lang ito kung CPR. Ano, hindi kagaya kay Master Pogi yan. Pang professional yung kay Master Pogi. Pero pwede na rin. May init naman. Ah! Buhos na?
Di ba kaya sa akin lang?
Kala ko buhos na.
Kaya titinig ya. Pwede na yun.
Ito po tataas pa yan ng konti po, ano? Itataas po ito ng konti.
Oo, yun, nakataas.
I-elevate ito, no? Oo. Hindi naman mababa. Malalim naman pala nung ano, no? Abot na abot naman. Malalim pala yung doon. Sabi ko kay Junjun, pwede naman yon yung dito. Magkakaroon siya ng parang another canal. Kaya lang, saan na ano yung tubig?
Hindi, basta nakangat yung frame natin dito. Baling na abangan siya.
Ah, gusto mo? Pwede rin naman yon.
Iangat na natin.
Pwede naman iangat.
Oo.
Nakapatong na lang po, ano?
Habol na nga lang natin yung sa...
Kasi inaano ko yung buhos kasi mabilis maglinis talaga. Sayang yun.
O, ito yung gatas na itong kaita. Gatas mo to pala.
Sa bayan ng trabaho. Ayun, sa kabila, ayan oh, mga ka-farmer. Grabe, mahirap po talaga pala. Medyo nahihirapan din sila. Pagod din sila kasi may bato talagang tinatamaan. So, ayan, abangan po ninyo. Yung bato, ayan, pinakita ko po. Ngayon, may bato na naman. After 15 feet, tinamaan nila, bato na naman. So ayan, set up na naman po sila. Sabi ko nga, itong trabahong ito, hindi completely automated yung kanilang sistema, no? Automated lang yung pagbubutas ng bato. And then pagka tapos na yung bato, kung ano na naman, putik na naman o babalik na naman nila sa manual system. Parang pambutas lang talaga pala yung bato. Pero nasa 65 feet na ngayon.
Tulong niya na nga Wala.
65 feet, parang 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Wala raw.
Wow. Taas na rin pala.
Tapos sige kami, buring dala na.
Taas na, malalim na.
Bakit lang yung kaya na ibig?
Talagang
Kuya, tumira nito.
Saan? Ne?
Ah, ito na lang.
Yan na.
mabilis pag ano ah. Kongkong lang ang wala, ano?
Wala na. Nagkada
Gardener siya ngayon eh.
Na?
Gardener siya ngayon.
Gardenero.
Kardinya.
Nagtanim po ng ano, kinuha niya yung mga duhat. Ganda makapagtanim din tayo sa bundok ng duhat eh, no? Buti pa siya, mayroon siya sa area niya. Marami atang tinanim niya eh.
Malamang papakyo niya andot kanyang kotang meron gula rito. Oh. Sampalok mo na namin naman daki. Nung matagal tumubo yung sampalok na rin.
Oh, hindi, yung ano, namumunga naman.
Lumaki.
Pero matagal.
Matagal. Eh?
Ba't may din ng forma kabila ba?
Kailangan yung
Yun na yan, matagal na rin kahit kinangwa yung forma na, kinuha niya naman kasi niya. Nabira-bira pa ito na.
Tapos na si Tatay Ruming, oh. Isang pisgi na naman. Ito pala, walang linggo-linggo dito sa mga ito.
Ah, titira din sila bukas.
Bukas, bibira din sila. Opo.
Eh, baka may... Saan tayo nang bibili ng mga PVC niya? Flavor lang ata ang
Oh, bibili. Hindi, bakal daw ilalagay. Kasi may buhay na bato. Ngayon, yung buhay na bato, Papa yan, pag linagyan mo ng PVC,
Ah.
Oo, baka.
naiipit daw yung PVC, mababasag. Totoo ba yun, John? Oo. Kaya depende. <laughs> Ang problema naman sa bakal, ilang taon yun, John? Na, ilang taon na yung bakal?
Wala na dito.
Bago malusaw?
Tagal din. Yung super na, yung lalagyan ko yan. Super na.
Super talagang gagamitin dyan.
Super.
Kaya lang pagka may alaga kang aso, subukan mo.
Ha?
Pagka may alaga kang aso.
Bakit?
Oo, malakas sa ano yan.
Iihian.
Mm.
Ay, hindi siya pwede sa mga medyo may salt water, ano?
Mm.
Malulusaw talaga, PVC talaga gagamitin. Sabi ko nga, kung pwede PVC. Sabi alanganin daw, baka buhay na ba itong dinadaanan eh. Ayan na. Yung flooring nito dyan, iklibi mo ng maigi.
Oo.
Yung tipong pag nagbuhos ka, talagang kita mo yung... <laughs>
Mm.
Kami pag nagbubuhos ng flooring sa barko no, pag naglilinis.
Mm.
Gustong gusto namin pag nakatagilid ang barko eh.
Mm.
<laughs> Eh siyempre, <laughs> tubig.
Mabilis ang ano.
Oo. Puro buhos lang kami doon. Kabrush, buhos. Tatay Roming, dito na. Tapos na po siya doon. Oh, ito naman.
Ito daw, Sal, open lang ano.
Ano po? Opo. Screen lang ata yung...
Ito atang may screen. Ito ata wala na.
Ah, wala na po.
I-screen pa. Oh, paano mo i-screen na kung walang pinto?
Baka maglalagay naman dito kuya.
<laughs> Hindi na yan.
Ito kuya, gate na to.
Ewan ko. Pero
Kailangan magka-gate to. Pag naglinis ka, pumasok yung aso. Dumi.
Yung sabi ko dito.
ayan na oh. Oh. Malupit. Mas mataas naman to na lang.
Ito mataas.
Oh, oh.
Pababa dyan.
Kasi baka mamaya pumupunta pala doon. <laughs>
Sinubukan na nila kuya.
Ha?
Sinubukan na.
Ah, yun naman pala. Galing talaga pag si Junjun. Pag si Master Gwapo ang tubero, wala kang kabog. Sinubukan niyo muna, no, John? Ayun naman pala. Mga naman.
Okay na kuya.
Na?
Okay na po. Halos flooring na lang yan tsaka platada.
Oh, tapos na naman, oh. Ano pa? Kisame pa.
Sunday.
<laughs> Pintura.
Tiles.
Kunti pa yan.
Ito yung kuya, pa-tiles pa to?
Ay, sabi ni Bebe yung ano daw, dark color lang na ano, may parang gusto niya may ano eh, may pattern eh.
Po. Yung aso niya.
O yan kuya, meron pa yan.
Oo. Parehas na yan. Yan na lang sa bayan. Dami naman dyan. Tapos na naman tayo.
Ang bilis niya, kuya, no?
Ha?
Ang bilis niya <laughs>
Bilis na na tayo. Basta tulong-tulong talaga. Marami pang taga-tayuman eh. <laughs> Pero tingnan nyo naman, oh. Unti-unti lang. Oh, di ba? O, ano nito, lalagyan natin yan ng dapat may walkway dito, diretso doon, no? Yung tipong di ka naaapak ng lupa para hindi magpuputik sa loob. Tapos dito, ganun din. Problema, nakaharang yung Melina. Oh, titrim natin yan. Gawa naman ang paraan yan. Si Esong ay umuwi. Bilib ako kay Esong. Sabi ko nga magpalit na ng ano, butante dito na. <laughs>
One month.
Ha?
One month.
Di naman kayo nag-LQ. Ha? Bagay, magtrabaho ka bukas. Nasaan na si ano? Nandun pa?
Doon ako.
Ah. <laughs> Ayan o, natapos na po mga ka-farmer ang pagdadamo din. Ayan. Mga kalapati natin pumasok na. Nung umulan, marunong na rin talaga sila. Pumasok naman sila. Ay. Andyan si Alipik oh. Alipik is in the house pala eh. Andyan pala si Alipik oh. Ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. Isang linggo na naman ang nakalipas. Tapos na naman ang Agosto. Ayan. At bare months na. Ayan na po. Maririnig na naman natin si Joe Marie Chan. Ayan. Siyempre. Buhay na naman ang kanta ni Joe Marie Chan. Ayan, tapos na tayo mga farmer. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.